By the way, sir, ato lang pakisayran, no, kumusta usay dagan karon, no, sa kampanya nga inyong gilusan nunot nini nag pingabot na to nga pagsaog sa Pasko, pagsugat sa bag-o tuig, labi pa kini inyong gihusgan nga Oplan Iwas sa Paputok?
Okay, ang Bureau of Fire Protection, no, pinaagi sa Butuan City Central Fire Station, dunay mga kuan, dunay gi-implement nga Oplan, no, under sa Memorandum Circular da 2017-012, no, panahon ni kuan ni former President Rodrigo Roa Duterte, nag gawas siya og Executive Order number 28, no, providing for regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices, no, last June 2017. So mo ni among gibasihan sa among Memorandum Circular 2017-12-012 og mo ni gitawag natong Oplan Paalala: Iwas Paputok. Mo ni among gi-implement karon nga Memorandum Circular. Do dili na to maabot tanan barangay sa Butuan, labi na to mga far-flung areas. So most probably diri ta sa urban areas, no. Aduna tay mga rekorida paghimuon. O dili lang kana, aduna po tay kuan kay ang usa ka station makompose na siya sa lima ka team, no. Adunay inspection team, public awareness team, fire suppression and emergency team, and emergency medical services team, and special rescue services team. So nabahin nag lima ka team ang atong istasyon og kana adunay mga kanya-kanya nga mga trabaho. Sa karon, ang atong gibuhat karon under ni siya sa public awareness team. So salamat sa inyong higayon, Bombo Ray, nga ako nagatubang sa mga katawhan sa Butuan o sa uban pang lugar nga naabot aning istasyon.
I see. Na human ninyo gisugdan, no, pagpatuman kining mao nga kampanya, kumusta so far, unsay mga inisyal nga resulta ani sa inyong gilusad, Senior Inspector Vasquez, sir?
Siguro ka-obserba mo nga atohang syudad sa Butuan ikumpara 10 years ago, 10 years ago pinaka ko ano pinaka list. Sa mga panahon pa lang sa September aduna na mo'y madunggan nga mga pabuto, mga bata magkano na pabuto, maski layo pang Pasko. Pero karon kung naka-obserba mo, ni isa, no, sa dalan wala gi bata nagpabuto. Ang nagpasabot na nga diri sa syudad sa Butuan, gibawal ni Mayor, no, nga mag-display, magbiligya ug maggamit sa mga pabuto, no. Ginani regulation na sa atong local government. So wala kami maglisod diri sa fire station sa pag-implement, no, sa Iwas Paputok o Oplan Paalala: Iwas Paputok.
Oo. So ato nasabtan, no, nga doon na ordinansa with regards ani, pero ato gihapon nabantayan, no, ninang labay nga mga kasulugan nga naa gihapoy makapabuto, sir, no, sa mga dugang medyos ninyo ani kay ang uban ato mga kaigsunan mudayo, no, sa uban nga mga syudad, lungsod aron didto makapamalit og mga pabuto.
Tinuod na ano, diri sa Butuan gibawal na siya nga magpabuto, although naay special permit katong naay mga okasyon nga naka-indicate dito sa ordinansa, pero katong mga regular nga mga customer, mga bata mamalit or usa pa ba, wala gid makita diri sa Butuan nga pabuto. Pero kanang ingon nimo nga diha sa lugar sila mamalit, unya ipabuto nila sa Butuan, mo ni atong bantayanan, no? Atong nang bantayanan kay do wala gid nang miligya diri sa Butuan, pero kanang mamalit ang uban lugar, no, gidi murag ilang gi kuan nila, ilang gitugutan, no, nga adunay pagmaligya sa pabuto dito. So sa karon, Bombo Ray, ato nang mao pa ni among problema karon, no, kay di gyud malikayan nga naagi mga tao na tong medyo gahi ulo, no, dili gyud mo pato. Mo ni atong badayanan nga untana, no, walay mahimong sunog binagi sa pabuto kay kana bawal na gyud na diri sa Butuan.
Oo. Ang uban ani kuan na Sir Vasquez, no, mag-order diya sa online, pa-deliver lang. Medyo lisod po ni nga challenges ba karon inyong giatubang, apil ba ni siya?
Wala ko kadungogan ng ko, no, through online, Bombo Ray. Siguro tinuod
Na may uban gon makita nimo karon sa online nya balik pabuto. Mag-order ko ba, bayad daan nya kabalo na ka karon maga kuryo-kuryo daghan, automatic na lang moabot.
Ay mo ba, salamat sa impormasyon, Bombo Ray, no. At least madugangan ang amoang pagbantayan, no, nga dili lang day sa mga silingan nga mga lungsod, pati na day ng mga courier diha, no. Hopefully nga walay madisgrasya mahitabo diha, no, sa samtang gadala sila ng mga package kay dili.
I see. By the way, to sa man karon nga Christmas season na ang atong kuan na tanang mang personahe naka-alerto o walay break nga ihatag una nila, sir?
Yes, Bombo Ray, sa karon wala pa ta mag-implement og kuan heightened alert, no, sa petsa December kuan December masugod ang atong heightened alert December 22 to January 2, no. Kung wala ko masayop, kana nga mga petsa. Sa karon on call ang atong mga kaubanan uban nga off duty, on call lang sila, no, pero moabot ang panahon nga diha na kadola na sa Pasko, mag red alert na, and then that's the time nga kompleto atong mga membro sa Bureau of Fire Protection.
Ato pong na sayra, no, nga kabahin ang atong BFP, nagkauban, no, ang atong DTI uban pa nga mga ahensya aron sa pag-inspect sa baga establishment, labi pa kini nga maligya, no, mga dayan-dayan sa Pasko, aron pagsusi kung kini mga standard ba o substandard. Kumusta so far, sir? Unsa po inyong assessment, no, sa inyong gihimo po nga pagsusi ani niya?
About sa iyahang ko ano detalye sa commodities, no, wala gimi kuan, wala mi gihatag og power, no, nga mo check ana nga mga kuan, mga product. Sa karon ang gobyerno gitugutan ang DTI aron pag-inspect ana nga mga product, pero sa Bureau of Fire Protection limited ang amuhang kuno, limited ang access ana nga mga product, Bombo Ray. In short, wala gimi authority nga maghatag og kuan quality check sa kamaong mga product.
So lastly, sir, unsa man lay dugang mga pag-awhag nimo pahimangno ngadto sa tanan aron na kanunay safety ug luwas, no, ang atong katawhan sa pagsaog sa Pasko ingon man sa pagsugat unyas bag-ong tuig?
Okay, sama sa gihapon, no, akong gihangyo ang mga katawhan sa Butuan o sa uban pa nga mga lugar nga makadungog aning broadcast. Manginaot ko nga sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan ug sa bagong tuig nga aduna nato ni hapsay kumpleto ang tanan nato nga mga panimalay, ang tanan nato nga membro sa panimalay, ug manghinaot ko nga if possible, no, mga magkwanta, mag-divert na lang ta sa lain nga pamaagi nga mahimong banha ang atong lugar pinagi sa atohang mga turoto diha. At kayan ato na lang gyud kayan ng pag kuan, no, pagpabuto, kay kung maingon ka sa mga source, siguro di mapugnan nato kung adapit ang source ninyo, pero ang amo lang gid gihangyo nga untana dili na lang gyud mo mapabuto kay para malikay nato ang dako nga disgrasya, no, kay lisod pa pud kay nga magsugat ta sa Kapaskuhan, sa bagong tuig nga wala na tay balay nga kapuy-an. So manghinaot ang katawhan sa Butuan nga magbinintayon ta sa atohang mga panimalay. Kung dili magayta kabalo o di magayta wa tay intensyon magpabuto, pero atong mga silingan aduna sila yung mga pabuto, please lang, no, pwede gyud mo mosumbong sa amoa fire station o sa kapulisan kay ato nang masikop ang mga katawhan nga adunay mga tinago nga mga pabuto. So akong lang gihangyo, no, akong gihangyo ang tanan katawhan nga atong buhaton ng tanan nga kita malipayon sa pagsaulog sa Kapaskuhan ug sa bagong tuig.
With that note, daghang salamat sa paghatag nimo og oras nga mo ka makauban karong buntaga, Fire Senior Inspector Ronald Vasquez, sir. God bless nyo diha.
God bless. Salamat po, Bombo Ray.